Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Gina Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon, natutuloy natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of April twelve hanggang April eighteen for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Ganun man kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries ang ating mga kagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice sa iyo ng ating mga gabay. Angel Spirit messages given information for the sign of Aries. So let's see and watch this. Angel Spirit, so there's a, that Hermit card. Oh, there's a spirituality. So there's a soul searching. So may mga bagay dito na parang natatakot ka. No? Pa parang natatakot ka na mak or either parang may, may, may mga bagay na nakikita ka, it's not ordinary. Parang may mga pangitain ka ditong nasisense, no? Pero kasi may mga bagay dito na parang, um, parang natatakot ka lumabas sa iyong comfort zone. Parang gano'n. Na kailangan mong kumawala dyan. Additional messages. So there's a the two of survey indecision. Kaya ka nahihirapan din magdesisyon, no? Dahil din natatakot ka sa mga possibilities. At the same time, there's a the, the Nine of Pentacles with um, financial windfall, no? Maaaring magkaroon sa iyo ng um, pag, uh, pagyabong or paglakas ng iyong finances. At the same time, there's a Empress card for a rebirth, no? Maaaring uh, pagtuklas ng panibagong eksena. At the same time, guys, no, lalago at lalakas ang iyong negosyo, hanap buhay. Maaaring there, there's um, fertility for hormones, maaaring magbuntis ka or maaaring gumawa ka ng bagong negosyo or hanap buhay. There's a Nine of Cups na there's a wish fulfillment, no? May mga bagay na unti-unti nang matutupad. Unti-unti nang maisa sa katuparan, no? At the same time, there's a the Star card for a wish fulfillment. So may mga bagay dito na maitutupad talaga. There's a the hope and miracles. So talagang nakatadhana ang mga bagay na dapat nakatadhana. At sinasabi sa'yo may mga bagay na makukuha ka na, no? So let's see what is the Hermit card.
Pero kasi sinasabi dito with the Page of Swords na get more information para unti-unti mong alamin, oh, unti-unti mo nga tuklasin ang iyong kalakasan at alisin ang iyong kahinaan, no? Kumbaga, kailangan mong labanan ng iyong um, kahinaan, guys. So let's see what is the Two of Swords with the Page of Wands. So there is an information or um, there is a good news na may magandang balita dito na sinasabi ng ating mga baraha na kumbaga magdesisyon ka na as soon as possible. Mag-isipan mo, pagmunihan mo. So let's see what is the Knight of Pentacles. So there's a the World card. Now there's a travel, guys, na magdadala sa'yo ng um, financial windfall or either there's an increase for salary, no? So let's see what is the Empress card. For the Five of Wands. So complication. No, may mga bagay or compito, compet, com, compat, uh, competition, kompetensya or compet, competitors. No? Ah, okay. Sinasabi dito na mayroon kang uh, maaring may kalaguyo yung partner mo or may kalandian. With the Empress card, parang may nakita ko bigla na third party. So, ibig sabihin guys na mag-ingat ka. Na baka yung ka, uh, yung asawa mo ay may kalaguyo, no? May kaharutan. And because there's an Ace of Swords with a breakthrough na maaaring magtaga, magtatagumpay ka sa lahat ng mga hangarin mo at mga hinihiling mo with the Four of Cups to evaluate or analyze. Na may mga bagay na kailangan mo pag-isipan, na may mga bagay na kailangan mong uh, pagkakatandaan or observe. Mag-observe ka daw. Okay, thank you. Kasi malalaman mo at matutuklasan mo yung mga bagay na dapat mong malaman. No, there's a breakthrough at sinasabi dito na kumbaga putulin mo at alisin mo yung magsisilbing um, complication or sinasabi na malalaman mo din, no, yung nagsisilbing balakid sa'yo. So let's see what is the Hermit card and of course the Page of Swords. Hermit card and of course the Page of Swords. So there's a Nine of Wands for slow and steady, no? Kung, uh, kumbaga sinasabi dito na gamay-gamayan mo muna, no? Hangga't hindi ka pa uh, malakas dun sa eksena mo, no? Ibig sabihin pagdating sa negosyo, hanap buhay mo, kailangan mo munang maging mahinahon, maging daha, magdahan-dahan, no? Kumbaga, kapain mo muna, no? Let's see what is the Two of Swords because the Page of Wands. So there's a, the Ten of Wands. So there's a burden. No? Kumbaga sinasabi sa'yo dito na um, kailangan mo magdesisyon pero may mga bagay na kailangan mo munang alamin para hindi ka mahirapan sa huli. So let's see what is the Nine of Pentacles and of course the World card. So there's an Eight of Pentacles. Focus, no? Sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. At maaaring sinasabi dito, mag-focus ka na sa sarili mo. Kung gusto mo mag-ibang bansa, mga ibang bansa ka, tutukan mo yung sarili mo, mag-invest ka sa sarili mo. Kasi walang ibang makakatulong sa'yo kundi sarili mo at paglago ng iyong finances, no? So let's see what is the Empress card in the Five of Wands. Ano to? This is the compet com competitors or something, um, uh, third party? Is, is it? Ano po ba?
So there's a the four of, okay, there's a four of Pentacles, protect your power, protect your energy. Ibig sabihin, protection mo yung love life mo. Parang may nasense ako na protection mo yung love life mo, na may humaharot sa partner mo. May mayroong um, humaharot sa jowa mo o sa asawa mo, no? So let's see what is the Nine of Cups and of course the Ace of Swords. So there's a, the eight, Nine of Pentacles. So there's a security. Maging secure ka sa mga pinaghirapan mo, no? At magdadala sa ito ng tagumpay, no? The more na maingat ka at marunong ka mag, uh, maghawak ng finances, the more siyang gaganda, no? The more siyang lalago. So there's a, the Star card and of course the Four of Cups. So there's a, the Eight of Swords and of course the Eight of Cups. So there is a let go from the um, toxicities, no? Kumbaga kilalanin mo kung sino yung mga taong um, kumbaga negative at alam mong um, masamang impluwensya, no? Kumbaga kailangan mo na i-let go yan, no? Linisin ang nasa hanay mo. Kasi kumbaga sinasabi dito, or inaalis ng ating uh, Panginoon yung mga tao nga magsisilbing balakid sa'yo. Okay, thank you. So let's see what is the outcome. And because there's an eight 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 for uh, abundance. Now there's a wealth. Now there's a victory. There's um potential for abundance. Now let's see. There's a money kasi eh. eight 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 is a money. So let's see what is additional messages for um the outcome. So there's a Three of Swords, no? There's a recovery from the pain. At the same time, there's a Nine of Cups for an offer. No, unti-unti ka na makaka-recover pagdating sa mga kirot at sakit, no? And because there's a King of Cups, so there's a devoted supportive person and the Ace of Pentacles and an offer, no? May malaking offer dito pagdating sa finances. At the same time, itong tao na to ay mahal na mahal mo at mahal na mahal ka naman. At the same time, may mga tao lang na naiinggit sa'yo para sirain ka pagdating sa love life. Kasi siguro ang kahinaan mo dito is love life, no? Baka ito yung gamitin sa'yo, kumbaga harutin yung partner mo, landiin yung partner mo, no? Kumbaga kailangan mo, um, kumbaga linisin yung mga nasa hanay mo. Baka ito ay uh, kaibigan mo or malapit sa'yo or nasa paligid mo lang. No, kapag alam mong iba na ang, um, ang uh, ligaw ng bituka ng mga tao sa paligid mo, alam mo na, no? Alisin mo na. So let's see additional messages about naman sa career. So there's a Knight of Cups for an offer. Maraming offer ha guys sa pagdating sa career mo. At the same time, there's a the ten, uh, there's a Five of Pentacles. So pag mag-ingat ka lang, no, baka maloko ka ng financial dito. Pagdating sa career, no? It's either mabudol ba or ano. Let's see. Okay, there's the Hermit, no? Magkaroon ng ano, maaari nga ma-hypnotize ka. Hmm, hina-hypnotize nga talaga. Some of you baka may na-hypnotize dito or maaaring ma-hypnotize pa lang. Mag-ingat guys ha. May aalokin to kung ano-ano. Itong offer, aalokin. No? May mga alok-alok na kung ano-ano. Mag-ingat ha. Baka ma-hypnotize ka. Let's see additional messages about sa love life.
So there's the Hierophant. So there's a lesson learned and the justice will be served. No, huwag ka mag-alala, may karma. Kung sino taong lulukohin ka, lulum, manluloko sa'yo, may kakar, may karma kaakibat yan. And because there's a Knight of Swords with the success driven. Huwag ka mag-alala, no? Kumbaga, may swerteng papasok sa'yo. Additional messages about sa health. There's a Queen of Cups, healing. Unti-unting paghilom, unti-unting paggaling sa iyong karamdaman with the Fool card. Leap of faith. Magtiwala ka. Pinagagaling ka ng ating Panginoon sa mga karamdaman mo. Lalo-lalo na sa love life, career, finances, and of course, uh, sa health mo, pinagagaling ka ng ating universe. Oh. So let's see what is the magical fairy messages. For magical fairy messages, get my information pa. So there's a winter. Now, the answer you to your prayers and affirmation are fully realized in the winter months, no? Sa mga taglamig na panahon, dun mo magkakaroon ka ng realization. And because there's a business venture, see, I told you, may bagong business or bagong negosyo or may bagong um, career na papasok sa buhay mo. No, it's either mag-ibang bansa ka or may ba or sa ibang bansa, may there's a business trip, or either guys na may bagong negosyo o trabaho na papasok dito. So let's see what is a yin and yang oracle card. For a yin and yang oracle card represent what? Detachment and coldness. No, may mga nanlalamig ka sa sitwasyon, no? May kinalaman talaga ang paglamig or taglamig dito. Malaking factor to sa'yo. Malaking impact ang pagtaglamig sa'yo. Or either nanlalamig ka na sa sitwasyon or something. There's a present abundance gratitude na kumbaga magiging maganda na ang kasa, um, magiging uh, maganda na at uh, magiging masagana na ang iyong buhay sa mga susunod na eksena. And because there's a unity, may pagkakaisa dito, no? Kumbaga sinasabi dito, alisin mo itong uh, panlalamig or pag ano, yung parang um, pag, pag um, parang nawawala ng gana, ganon. So let's see what is the synchronicities. Or kailangan mo siguro umiwas sa mga malalamig, no? Sa madaling salita, umiwas ka sa malalamig. And because there is a block. Ay, may naka-block dito guys, ha? I-block mo na sa buhay mo, i-block mo na sa sistema mo, or i-block mo na sa sa social media, or either naka-block. And there's a strength card, no? Kailangan mo maging malakas, maging matibay. And of course, there's a night vision. So, ibig sabihin na, kumbaga, nagkaroon, napanaginipan mo na eh, no? May humaharot sa partner mo, i-block mo daw. Social media ata to, guys. May, may humaharot sa partner mo. I-check nyo na yung social media ng partner nyo, guys, ha? Baka may lumalandi sa partner nyo. I-block nyo na. So, let's see. And of course, some of the way sa TikTok yan or sa ano, sa TikTok or um, some of you, basta social media. I-block nyo yung person na yon.
So let's see what is Archangel Raphael. So there's um call upon, uh, call upon Archangel Raphael for help. So kailangan mo ng tulong ng Archangel Raphael. Kapag um, kailangan mo ng tulong ng Arch- Archangel Raphael, um, tumawag ka lang daw sa kanya. So let's see what is our uh, what is the chakra messages. There's a destiny to happen. Talagang naka, nas, nasa, talagang nasa kapalaran mo talaga ang mga bagay-bagay na dapat mangyari. And there's an expansion, ang palawakin ng iyong finances and career and love life. And complacency, no? Huwag mong hayaan mahuli ang lahat at huwag mong hayaan mapag-iwanan ka ng eksena, no? So let's see what is the Moonology. Moonology represent the emotional running high. So magiging emotional ka dito. And of course, you are good enough. Huwag mong isipin na may kulang sa'yo, no? Sapat ka na. And of course, confident is your key to success, no? The more na confident ka, the more na magsasuccess ka. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And of course, oh my God. So there's a breath of the cosmos. So there's a may will tie to will, micromanaging the universe, no? Kung talaga nakatadhana natin bibigay sa'yo ng universe, ibibigay sa'yo, no? At the same time, so there's um, the you're not for everyone, no? Kumbaga, there's a something weirdness, no? Hindi ka flexible para sa lahat, no? Kaya kailangan, kumbaga, um, kung alam mo kung hindi mo gusto, no, sabihin mo, parang gano'n. Kumbaga, huwag mong ipilit na maki makiisyoso or makibagay doon sa tao na yun kapag hindi mo talaga bet, no? Hindi mo talaga bet. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there's a leadership, no? Take charge of your situation, no? Kailangan mong pamunuan or kailangan mong ayusin kung ano man yung nakaganapan sa buhay mo. There's an oracle card, no? You have an answer, guidance. And of course, sa lahat ng mga nangyayari sa'yo, kumbaga alam mo na yung kasagutan. So let's see what is the Archangel Michael messages. Archangel Michael messages for you. Archangel Michael, oh my God, ang ganda. Okay, so sinasabi dito guys na let go of fear now. Alisin mo yung takot at pangamba mo at the same time, detach from the situation. Kailangan mo na kumawala sa sitwasyon. At yung mga tao sa paligid mo na alam mong, di ba, na nanlalatik sa person mo or either mga taong alam mong uh, magsisilbing balakid or magsisilbing komplikasyon sa buhay mo. At the same time, uh, this situation is already resolved. Or some of you guys no, nasolusyonan na. No, ma bil binlock mo na or tinalis mo na yung mga taong alam mong kumbaga aahasin ka sa mga susunod na eksena, no? Nakilala mo na. So, some of you naman sa iba, hindi pa nakikilala. So, let's see. What is additional messages for Angel Spirit? And because there is a success, no? Magiging successful ka dito. At the same time, there is some um, courage na kailangan mo lang magkaroon ng confidence. And of course, labanan ng takot at pangamba mo.
So let's see what is additional angel spirit. And of course, there's um, kitchen by creations. No, ikaw yung, um, kumbaga, um, gumawa ka ng mga bagong ideas, no? Mga bagong eksena na makakatulong sa'yo from your health. And go for it. May mga bagay na kailangan mong ilaban. At the same time, there's a cleanse and clarity. See, paglilinis. No, linisin mo na sa hanay mo. It, uh, also, like, kailangan mo mag-cleansing uh, sa sarili mo din, no? Kailangan mong alisin yung negatibong ginawa sa'yo. So, let's see what is additional energy. Let's see what is additional energy. So, there is a thinking man, no? If it's either you are a man na nag-overthink sa person mo or you are a woman na yung person mo ay iniisip ka, no? At um, kumbaga tinitignan ka bilang isang diamond, no? And because there's a financial constraint. So, some of you guys, kumbaga nakakaranas ng financial um, loss or something, financial, financial struggles. So, uh, some of you guys, no? There's a healer of the ages na pagagalingin ka ng ating Panginoon sa lahat ng uri ng um, kalugmukan, kahirapan mo ngayon, no? Sa anumang uri ng kasakitan, paghihirap, maaaring unti-unti ka nang um, gumaling, no? Finances man yan, love life yan yan, or health. Basta may kinalaman sa buhay mo ay unti-unti ng paghilom. The angel's answer represent what? And there's a yes, no? Kung may tanong ka sa ating gabay, yes ang sagot. And of course, there's um the, the situation will improve, no? Unti-unti nang magbabago ang sitwasyon mo, and this is the perfect timing na sinasabi ng baraha na lahat ng mga bagay na nakatadhana sa iyo in the perfect timing, in the perfect place, no? Lahat ng mga bagay na ipagkakaloob sa iyo. So let's see what is our uh, what is the Jesus loving quotes. Peace I leave with you, my peace I give it to you. So see, kumbaga, um, tulad ng binigay ng at uh, tulad ng kapayapaan na ibinigay sa iyo, no? Ganun din daw ang ibigay mo ng kapayapaan para sa iba, 'di ba? So let's see what is the Romance Angels. Romance Angels represent calling in your soulmate, no? Tinatawagan ang soulmate connection mo dito. At the same time, there is an attraction. Kumbaga, marami nagkakagusto sa iyo or marami na-attract sa person mo or marami na na-attract sa inyong dalawa, no? Kumbaga, you are being attracted. So let's see, or attracted kayo sa isa't isa. So let's see what is the messages of life. Dahil lalaglag ang baraha, kukunin natin ang baraha. Okay. Okay, so let's see what is the messages of life. Bago natin basahin tong ano, no? Yung messages of life, angels number muna tayo.
Angel's number represent five five five, change. No? May mga bagay na mababago na. You are going to level up. It might not feel good initially, but it will prepare you to handle the greater things in life for your higher highest good. That is why you've been looking for, push through it, there are reward waiting at the finish line. So, ibig sabihin dito, kung may mga bagay na mababago na dito at kailangan mong panghawakan yung mga bagay na yon, kumbaga, kailangan mo lang um, tanggapin yung mga bagay na makakabuti sa'yo. And there's a strength card. Kailangan mo maging malakas, maging matibay. Today, I maintain the control of my emotions. I rise above self-doubt. I affirm my own power and stand strong in my unshakable faith. Today, I know that I have the strength to overcome anything I encounter. I find my courage in the truth. Holding tight to the force of love, I learn to pet over fear. So ngayon nilalabanan mo na yung takot, no? Or ginising ka na ng iyong uh, sarili sa mga takot at pangamba. Ngayon, kumbaga, naging makapal yung mukha mong humarap, no? Naging matapang ka ng humarap sa mga hamon ng buhay. Na ito na yung malaking pagbabago na lahat na nangyayari sa iyo ay may mga magagandang um, kahihinatnan. Kaya nagtitiwala ka na sa Poong Maykapal. So guys, this is a special gabay for the month of April twelve hanggang April eighteen for the sign of Aries. So this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na yung hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo. Anong Diyos Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!